Isipin mo ito, nasa edad animnapu o pitumpu ka na. Kagagaling mo lang sa paliligo, pakiramdam mo ay malinis ang balat mo, komportable ang tubig pero ang hindi mo alam, ang araw-araw mong gawi sa paliligo ay unti-unting nagpapabawas ng taon sa buhay mo. Nangyayari ito ng tahimik, mismo sa harap mo, o mas tamang sabihin, direkta sa balat mo. Ibabahagi ko sa iyo ang limang karaniwang gawi sa paliligo na madalas ginagawa ng mga taong lampas animnapu taong gulang. Mukha itong walang masama, parang normal lang pero unti-unti nitong sinisira ang kalusugan mo, pinahihina ang immune system, at pinapataas ang panganib ng mapanganib na aksidente. At ang pinakamasama, malamang dalawa sa mga ito ay ginawa mo na kaninang umaga, manatili ka hanggang sa dulo. Ang ikalimang gawi ay isang tahimik na pumatay na halos walang nakakapansin. Ang pagbabago rito ay literal na maaaring magligtas ng iyong buhay. At bago tayo magsimula, kung mahalaga sa iyo ang kalusugan, mahabang buhay, at ang uri ng karunungang makakapagpanatili sa iyong sigla, pindutin ang subscribe, itap ang notification bell, at mag-iwan ng komento para sa ating Gintong Sustansya family. Binabasa ko ang bawat isa. Ang balat mo ang pinakamalaking organ sa katawan, mga labing-anim na porsyento ng kabuang timbang mo. Ito ang iyong pananggalang, ang nagre-regulate ng temperatura ng katawan mo, at malaking bahagi ng iyong depensa laban sa sakit. Pero heto ang totoo, paglampas ng animnapu, iba na ang balat mo kumpara noong dalawampu ka pa lang. Mas manipis na ito, mas marupok, at mas madaling masira. Mas kaunti na rin ang langis na ginagawa ng sebaceous glands, kaya mas madaling mawala ang moisture. At mas mabagal na rin ang pagpapalit ng skin cells, kaya mas mabagal din ang paggaling ng sugat. Si Barbara O'Neill, isang kilalang natural health educator, ay madalas magsabi, ang inilalagay mo sa balat mo, para mo na ring inilagay sa bibig mo. Ganoon kalalim ang koneksyon ng balat sa kabuuang kalusugan. Kapag nawalan ng natural na langis at proteksyon mula sa mabubuting mikrobyo ang balat mo, para mo na ring iniwanang bukas ang pinto ng bahay mo, mas madaling makapasok ang bakterya, fungi, at mga irritants. At maraming gawin natin sa paliligo ang gumagawa niyan. Simulan natin sa isa sa pinakakaraniwang kaligayahan, ang mainit na paligo. Ang sarap sa pakiramdam, lalo na sa malamig na umaga. Pero paglampas ng animnapu, isa ito sa pinakamabilis na paraan para tumanda ang balat mo at ma-stress ang katawan. Ang sobrang init ng tubig ay nag-aalis ng natural na langis na pumoprotekta sa balat.
Maaari rin itong magdulot ng biglaang paglaki ng mga ugat ng dugo na maaaring magdala ng hilo o panghihina. At pinatutuyo nito ang balat na nagiging dahilan ng maliliit na bitak na maaaring pasukan ng bakterya. Babala ni Barbara O'Neill, ang tuyong balat ay balat na may pamamaga, at anumang pamamaga sa katawan ay pinto patungo sa sakit. Maaari mong protektahan ang sarili mo sa pamamagitan ng paggamit ng maligambam na tubig, mga tatlumpu't pitong degree Celsius o siyamnapu't walong degree Fahrenheit, paglimita sa paliligo sa limang hanggang sampung minuto, at pagtatapos sa mabilis na malamig na banlaw para maisara ang mga pores at mapabuti ang sirkulasyon. Nakilala ko minsan ang isang retiradong guro na mahilig sa sobrang init na paligo tuwing umaga. Lagi siyang nangangati at inakala niyang dahil lang ito sa pagtanda. Nang binawasan niya ang init ng tubig at gumamit ng natural na pampahid, nawala ang pangangati sa loob ng dalawang linggo, nang hindi uminom ng gamot. May tanong ako sa iyo, mas gusto mo ba ang mainit o maligambam na paligo? I type ang imainit o maligambam sa comments. Gusto kong makita kung ilan sa ating Gintong Sustansya family ang nasa hot water camp. Ang pangalawang gawi ay ang paggamit ng matatapang na sabon at body wash. Karamihan sa mga komersyal na sabon ay ginawa para bumula, mabango, at magbigay ng fresh na pakiramdam, pero sa anong kapalit? Paglampas ng anim na po, mas marupok na ang skin barrier mo, at maaaring mas makasama pa ang matatapang na panlinis kaysa sa mismong dumi. Marami sa mga ito ay may sulfates na sobra kung mag-alis ng langis, parabens na maaaring makagulo sa hormones, at synthetic fragrances na maaaring magdulot ng allergy o iritasyon sa balat. Madaling tandaan ang payo ni Barbara O'Neill. Kung hindi mo ito kayang kainin, mag-isip ka muna bago mo ilagay sa balat. Ang solusyon ay simple, pumili ng natural at banayad na panlinis gaya ng olive oil soap, goat milk soap, o oatmeal-based washes. Iwasan ang mga produktong mahaba at komplikado ang listahan ng kemikal na sangkap. At heto pa, hindi mo kailangang sabonin ang buong katawan mo araw-araw. Mag-focus sa underarms, singit, at paa, at hayaang tubig ang bahala sa iba. Isa sa mga kliyente ko ang nagpalit mula sa mabangong shower gel papunta sa unscented at natural na sabon. Sa loob ng isang buwan, mas kumintab at naging mas makinis ang balat niya, simpleng pagtanggal lang ng araw-araw na chemical assault. Ang pangatlong gawi ay ang hindi pagmumoisturize pagkatapos maligo. Maaaring hindi ito kasing halata ng iba, pero napakadelikado nito sa paglipas ng panahon.
Paglampas ng anim na po, mas mabilis mawala ng tubig ang balat, doble ang bilis kumpara noong bata ka pa. Nagdudulot ito ng bitak na pinapasukan ng bakterya, mababang antas ng pamamaga, at mas mabagal na paggaling. Maaari mo itong ayusin sa pamamagitan ng paglalagay ng moisturizer sa loob ng tatlong minuto pagkatapos magpunas ng tuwalya. Gumamit ng coconut oil, shea butter, o aloe vera. Patuyuin ang balat sa pamamagitan ng pagpatpat at huwag kuskusin para maiwasan ang maliliit na punit. Nakilala ko minsan ang isang babae na may tinatawag niyang winter rash sa loob ng maraming taon. Nagdagdag lang kami ng coconut oil pagkatapos maligo, at sa loob ng labing apat na araw, nawala ito. Walang cream, walang steroids, puro moisture lang. Kung nagmo-moisturize ka araw-araw, i-type ang E E sa comments, tingnan natin kung sino na ang nagpoprotekta sa skin barrier nila. Ang ikaapat na gawi ay ang sobrang dalas ng paliligo. Marami ang magugulat dito, hindi laging kailangan ang araw-araw na full body shower, lalo na paglampas ng anim na po. Sa katunayan, maaari pa itong magdulot ng masama. Ang sobrang paliligo ay nakakasira sa microbiome ng balat mo, ang natural na depensa laban sa sakit. Inaalis din nito ang mabubuting langis at iniiwan ang balat na tuyo at iritado. Maaari rin nitong pataasin ang panganib ng fungal infections. Sa halip, subukang maligo ng buo kada dalawa o tatlong araw, maliban na lang kung sobra kang pinagpawisan o nadumihan. Gumawa ng mabilis na linis sa mga bahaging madaling pagpawisan araw-araw, at magsuot ng breathable na tela para mabawasan ang amoy. Paalala ni Barbara O'Neill, ang balat mo ay parang hardin, alagaan mo ito, huwag mo itong tratuhin parang kusinang mesa na kailangang laging disimpektado. At sa wakas, ang ikalimang gawi, ang pagpapabaya sa kaligtasan sa banyo. Hindi ito tungkol sa balat, pero maaari nitong kitilin ang buhay mo sa isang iglap. Ang mga pagkadulas sa banyo ay isa sa mga pangunahing sanhi ng kamatayang may kinalaman sa aksidente para sa mga taong lampas anim na po. Walumpung porsyento ng mga pagkadulas ay nangyayari habang pumapasok o lumalabas sa bathtub o shower. Isang maling hakbang lang at maaari kang magkaroon ng bali na hindi na tuluyang gagaling. Para makaiwas, maglagay ng grab bars at non-slip mats. Siguraduhing maliwanag ang banyo, lalo na sa gabi. At kung may problema ka sa balance, mag-isip na gumamit ng shower chair. May kilala akong lalaki sa late anim na pula, malusog at walang sakit, na nadulas sa shower. Isang hip fracture lang, at hindi na bumalik ang dati niyang lakas sa paglalakad.
Huwag mong maliitin ito, napakahalaga ng pag-iwas. Kaya heto na, limang gawi sa paliligo na tahimik na nagpapabawas ng taon sa buhay mo. Sobrang init ng paligo, matatapang na sabon, hindi pagmumoisturize, sobrang dalas ng paliligo, at pagpapabaya sa kaligtasan sa banyo. Ang maganda, lahat ng ito ay pwedeng ayusin. Simulan mo na ngayon, at magpapasalamat sa iyo ang balat mo, ang immune system mo, at ang buong kalusugan mo. Maaaring maging lugar ng pagpapagaling ang banyo mo, hindi ng kapahamakan. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, ibahagi mo sa taong mahal mo. Maaari itong magligtas sa kanila mula sa pagkadulas o pangmatagalang problema sa balat. At para sa mas marami pang kaalamang makakatulong sa iyong mabuhay ng malusog at mahaba, mag-subscribe sa Gintong Sustansya, itap ang bell icon, at mag-iwan ng komento sa ibaba. Gusto kong malaman alin sa mga gawi ang babaguhin mo muna, mabuhay ng matagal, mabuhay ng maganda, mabuhay sa Gintong Sustansya.